Inaabisuhan na ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang lahat, lalo na ang mga taga-Luzon na magtipid sa konsumo ng kuryente. Simula kasi mamayang alauna ng hapon hanggang alas onse ng gabi, itataas ang yellow at red alerts sa Luzon Grid. Ibig pong sabihin, kapag yellow alert, manipis ang reserba, habang kapag red alert, hindi na sapat ang mismong pangunahing supply ng kuryente, kaya posible ang brownout. Dahil daw ito sa forced outage ng labing siyam na power plants, habang tatlo naman ang derated o mas mababa ngayon ang kapasidad. Kaugnay niyan, makakausap natin si N G C P spokesperson Cynthia Alabanza. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali, Cheryl.
Ano po ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng forced outage dito po sa labing siyam na power plants?
Uh, well, right now, no, hindi pa tayo nakakuha ng abiso mula sa mga power plants kung ano ang dahilan ng kanilang uh, pagbiglaang pagpalya. Pero linawin ko lang na hindi naman sabay-sabay na wala itong labing siyam na power plants na to. Uh, tinitingnan ko yung datos namin, merong mga power plant, uh, pero maliliit lang itong mga to ha, na Agosto pa last year, naka-out na sila. Uh, meron rin mula nung Disyembre last year, meron itong Enero, meron itong um, Marso. Pero yung mga malalaking plants, uh, nakita natin na mula April uh, fourteen, na, na tatlong malalaking planta ang, ang nawala uh, simula ng April fourteen. At uh, dala na rin ng uh, laki ng konsumo ng kuryente dahil siguro sa sobrang init ng panahon, kaya inabot tayo ng red alert sa araw na to.
Sa init po ng panahon ngayon, attorney, ay posible bang mapadalas yung ganitong pagkakataon?
Uh, hindi natin masasabi kung uh, mauulit to o mapapadalas, pero uh, base sa makikita nating mga datos sa nakaraang mga taon, uh, may posibilidad na sa sobrang init na nararanasan natin ngayon, pati yung mga power plants ay maapektuhan ng kanilang, um, ang kanilang operasyon. Plus, meron baka makakita tayo mga di inaasahang pagpalo ng supply ng kuryente. Ah, sorry, pagpalo ng uh, paggamit ng kuryente. So, kailangan natin bantayan ng husto at uh, dahil hindi naman tayo makakapagtayo ng power plant ng mabilisan, at this point po, ang magagawa na lang natin ay yung tinatawag na demand side management o yung maino, mainam o masinop na paggamit ng kuryente para mabawasan yung, uh, um, kumbaga yung bigat ng paghila ng kuryente sa sistema natin.
Mm-hmm. Kapag po ba sinabing, eto nga, yellow o red alert, nandoon talaga, mataas po yung chance ang magkaroon po ng brownout, attorney?
Pag yellow alert, uh, gaya ng pag, uh, uh, paliwanag mo kanina, maganda yung explanation kanina na pag yellow alert, ibig sabihin yung pasobra na ginagamit ng N G C P, pambalanse ng voltahe at ng frequency, medyo may kanipisan na. So, although hindi pa tayo uh, mag, uh, hindi pa, wala pang kasiguraduhan na magkakaroon ng power interruption, kumbaga warning lang yon na manipis na ang, uh, ang pasobra at uh, kung biglang pumalo ang paggamit, eh di kaya eh, may additional o karagdagang power plant na biglang pumalya, eh baka tayo mag, uh, pumasok sa red alert.
Mm-hmm.
Kasi pag red alert, uh, gaya ng explanation kanina, ibig sabihin niya, um, ibig sabihin niyan, uh, kulang na kulang na talaga yung supply na dumadaloy sa sistema ng N G C P para tugunan ang lahat ng pangangailangan sa buong Luzon at Visayas grid. Uh, kung nangyari yan, mag-aasahan natin na maaaring magkaroon ng rotating power interruption uh, sa iba't ibang lugar sa Luzon.
Attorney, ano po ang ating paalala sa publiko? Paano po ito dapat paghandaan?
Well, sa publiko, no, ang magagawa lang talaga natin dito is demand side management, yung masinop na paggamit ng kuryente, ng kuryente. So yung mga hindi mo kailangan gawin ngayong mainit ang panahon o weekday na kasabay ng mga industriya at opisina, pwede natin ipagpaliban mamayang gabi, um, uh, katulad ng, or sa weekend, no? Uh, kagaya ng isang mga paborito kong tips, nagpapaplantsa ako pag weekend para hindi natin sasabayan yung mga industriya at opisinang nakabukas during the weekday. And of course, mag, uh, mag-defrost tayo para hindi mahirapan yung makina ng refrigerator, uh, linis, panatiliing malinis ang uh, mga filter ng air conditioner, mga blade ng electric fan, pati na rin ng mga bumbilya para mabawasan natin yung, um, yung paggamit ng uh, karagdagang kuryente.
Mm-hmm.
Pero on the, ano, kumbaga sa policy side, matagal na rin namin hinihikayat uh, na dapat talaga tingnan natin yung magandang uh, pagplano ng generation kasi meron tayong tinatawag na gestation period ng power plant, five to seven years ang uh, kinakailangan para makapagpatayo ng malaking power plant.
Mm-hmm.
So yung kuryenteng ginagamit natin, yan yung ipinlano five to seven years ago. On the part of transmission naman, kasi dapat mag-aabutan tayo ng maayos ng kuryente para hindi mararamdaman ng publiko ang, ang power interruption. Uh, ma- masaya kaming ibalita na yung mga malalaking proyekto ng N G C P tapos na na-energize natin. Nung nakaraang taon, na-energize natin itong Hermosa San Jose dito sa Luzon. Nung Enero, nagkaroon tayo ng energization ng Mindanao-Visayas Interconnection. So yung kuryenteng galing sa Mindanao, dumadaloy na papuntang Visayas, at dahil meron tayong existing um, interconnection mula Visayas hanggang Luzon, nakakaabot na rin yan. Nakapagkirama na ng husto yung tatlong major island group. And uh, nung nakaraang linggo lang, pinasinayaan ni Pangulong uh, Marcos Itong Cebu Negros Panay Interconnection Project natin. Pero despite this, nakikita natin na meron pa rin grid alert sa Luzon at Visayas. Ibig sabihin yan, kailangan talagang tingnan yung isa pang, uh, kumbaga, abutan o yung isa pang miyembro ng uh, energy industry na ang generation para hindi na natin talaga maramdaman itong ganitong klaseng uh, sitwasyon.
Marami pong salamat sa inyong oras, N G C P Spokesperson Attorney Cynthia Alabanza.